Sa iba pang tampok na balita, ipinatigil muna ang bail hearing ni Senador Jinggoy Estrada kaugnay ng 10 billion peso pork barrel scam dahil sa hindi pagpayag na ilabas ang mga bank accounts nito. Iginigiit ng senador na nilalabag ng prosekusyon ang bank secrecy law dahil sa sapilitang pagpapalabas ng kanyang mga bank accounts. Narito ang report ni Rhema Peñaflor.
Iginiit ni Senator Jinggoy Estrada na nilalabag ng prosekusyon ang bank secrecy law sa sapilitang pagpapalabas umano nito ng kanyang mga bank accounts sa pagpapatuloy dapat ng kanyang bail hearing ngayon kaugnay ng 10 billion peso pork barrel scam. Ito sana ang ilalahad ng Anti-Money Laundering Council o AMLC sa hindi natuloy na pagdinig.
Sa akin, sinabi ng AMLC, sa akin, i-waive nila yung confidentiality. Pero dun sa ibang tao na kasangkot din, di umano, eh hindi nila wini-waive. I think that is unfair. Una-una na nilalabag yung aking karapatan bilang akusado. Pangalawa, I will fight lahat ng mga ginagawa ng prosecution against the illegal searches and seizures. Tingin ko, illegal yung pag-obtain ng AMLC report nitong mga prosecution. Eh.
Ilalahad sana kanina ng testigong si Attorney Orlando Negradas sa 5th Division ng Sandiganbayan ang mga bank accounts ng mga whistleblower ng 10 billion peso pork barrel scam. Kabilang na ang kay Benhur Luy, Merlina Suñas at ng iba pa. Pinasubpoena ng korte ang naturang mga dokumento pagkatapos na naging hiling ng depensa ukol dito. Ngunit naudlot ito dahil sa paghain ng depensa ng panibagong petisyon. Sa kanilang urgent motion to suppress and exclude, iginiit ng kampo ni Senador Estrada na hindi pa sila binibigyan ng prosekusyon ng kopya ng mga hinihinging dokumento. Kabilang din ang mga bank accounts ng senador sa mga bubuksan sana ng AMLC.
The report of the AMLC is supposed to be strictly confidential. The AMLC is required by the Court of Appeals to file the report, and it is declared there that it should be strictly confidential and for that purpose only. Ever that they should ask permission from the Court of Appeals first.
Sagot ng prosekusyon na ipagpaalam na nila ito sa Court of Appeals, lalo na't naglabas ng petisyon ang Department of Justice at National Bureau of Investigation para dito. Gayunpaman, binibigyan sila ng 5 araw para sagutin ang mosyon ng depensa.
Lahat ng government officials, may waiver kami in favor of the ombudsman to examine our bank account. Ay sina Benhur, mga private individual yan eh. Yung bank secrecy law, may mga exceptions. Isa ay kung merong court order at ang kaso ay bribery or dereliction of duty. Isa pang exception dyan ay kung yung pondo o yung bank account ay siya ang subject ng kaso.
Ito po inyong kaibigan, Rhema Peñaflor, para sa News Light.